Hi guys! So ngayon, magbablog tayo kung paano mag-Lazada.
Tingnan mo.
May mura kami.
Lagot talaga.
Ito siya, mura white. Hindi siya mamahalin. Mura lang siya. White to, tingnan nyo guys. Maganda yung sa loob, oh. Ayan. Guys, tapos ngayon, magkano siya? 5,000. Ito pa guys. Wait lang. Ah!
Lalagot talaga to sa kuya niya eh.
Ito pa guys, oh. Wait lang.
Nagkakalat ka pa dyan eh. Jace pa daw ah.
Ito na po siya. Mga tsinelas po.
Ayan pa daw.
Hindi ipapasa kay mami.
Okay.
Ayan po. Kailangan po, lagi po ito ipapasuot sa inyong mga anak at inyong mga pamilya. Kahit saan-saan pong mga babae lang po. Ay nang po, mura lang po siya. 5 lang po, 5. Ayan po. Ay! Ano?
Kakalat ka yata eh. Nagla-live ka ba? Ang dami mong paninda. Paninda mo yan?
Uyo.
Uwi pa eh.
Oh, yes. Ito pa guys. Mas mura siya. Ito po ang mamahalin. Ito lang po siya. Kaya po, isend niyo na lang po sa mga inyong kuya, anak. Tapos po, mga bataan, pwede niyo po ito suotin. Kahit po sa pag-high school po. Tapos po, sa pagsisimba. Ayan po. Alam po ang presyo niya. 300 po. Ah! Ito pa po. Sana? Hanger? Ito po guys. Hanger naman po. Madami po siya mailalagay dito.
Yan natin, yan salamin.
5 po ilalagay dito po na damit. Kailangan po ma-order niyo po agad to sa Lazada. Kasi po, mura lang po ito. Mama, at saka po, meron po kaming mamahalin na hanger to. Tapos po, ito lang po ang presyo nito ay 1,000.
<laughs> Ang mahal ah.
Kaya, oh yeah.
Mura ba yun? Mura pala eh. Naglalaba ako niyan ha. So nagsasampay ako at may nanggugulo. Siya yon.
Mahalin. Guys, ayan. Meron kaming laruan para sa baby. Ito lang po siya, oh.
Ito po, oh. Para sa baby lang po. Ito. Ayan po, naka-open po siya. Para po sa maliliit na bata. Ayan po. Pwede nyo rin po lagyan ng maliit na upuan. Kahit yung sa mga pamangkin, sa baby, okay lang po yun. Ito po, mura lang po to. <clears throat> Ano pa po? Pang-exercise stand naman po. Mura lang po ang mga exercise namin. Ito po siya. Ay, ko! Bigat!
Paano ba yung gamitin?
Ganito lang po, oh. Pag ganyan niyo po. Ay! Ay po, ano naman? Ganyan.
Ah, ganyan po yan.
Opo.
Okay.
Kailangan po ma-order.
Para saan po ba yan?
Para po, pangpapayat po siya.
Okay.
Hindi na po sayang. Ito naman po. Pang-exercise din po siya. Ganito po, oh. Ay, wait lang, kunin ko lang.
Po! Wag kang magulo, may nagla-live selling dito.
Ayan lang po.
Binibenta yung mga <laughs> gamit natin.
Kung ingay.
Ay, wag daw ako maingay. Bakit pa?
Ito pa po. Mabigat po siya. Mahahalin po siya. Mga 40,000 po.
Wait, andyan na.
300. Pati ito po, oh. Hindi ako ibibigay.
Eh, paano ba gamitin yun yung kaninang hawak mo?
Wait lang.
Ano pa hinahanap mo dyan?
Wait lang. Huwag ka maingay. Ang bigat. Ma! Aw! Ay ko. Mickey! Ah! Mickey! Aw! Ito pa po. Pang exercise po siya. Ayan po. Oh, dali lang po yan. Ganito lang po siya. Yan. Mamahalin po.
Ang ingay ng vacuum mo, Rich.
Ito po ah. Pag ganyan po siya. Gaganon po, pati po igaganon. Para lang po ito sa mga matatanda.
Princess. Tapos po, pwede rin po siya umupo, tapos igaganyo po. Gaganyo po. Ayan po.
Ganun ba yan?
Opo. Pati po ganyan. Ganito po. Pwede po yung ganito.
Tama na, nagsasampay ako eh.
Okay po.